Isusulong ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo ang panukalang batas kaugnay sa pagbibigay ng dagdag na death benefits at permanent disability benefits ng mga barangay officials, kabilang na ang mga sangguniang kabataan members. Mula sa kasalukuyang twenty thousand pesos, ipapanukala ito ng mambabatas na gawing five hundred thousand hanggang one million pesos. Paano nga ba ang proseso nito at saan kukunin ang pondo? Narito ang dagdag na pahayag ng mambabatas.
We will file the bill finally uh, that would increase the death benefits at saka permanent disability benefits ng mga barangay officials, including S K members, uh, from yung current na twenty thousand to from five hundred thousand to one million. At ang innovation na ini-introduce natin ay hindi kailangan i-cash out ng region yung lahat ng pera na gagastusin doon. So we will set up a trust fund or an investment fund uh, which can either be managed by the Bureau of Treasury o kaya i-procure niya yung services ng um, manager ng Takaful o yung Islamic Insurance. Uh, so we've spoken to Amana Bank at saka Pro- ProLife U K na merong existing na na Islamic finance product na pwedeng gawi- gamitin. So yun, may increase mo yung benepisyo ng mga tao nang hindi mo kailangan i-overburden yung fiscal position ng region.